Magandang araw mga ka-rose. Ako si Ate Rose Plant at welcome sa ating Plant Lover Channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakagandang halaman na siguradong magdadagdag ng kulay at buhay sa inyong mga tahanan, ang Dracena reflexa. Ang Dracena reflexa o mas kilala rin sa tawag na Song of India ay isang uri ng halaman na madaling alagaan at perpekto para sa mga plantito at plantita na gaya natin. Pero bago tayo magsimula sa pag-aalaga, ito muna ang ilang trivia tungkol sa ating featured plant. Alam niyo ba na ang Dracena reflexa ay hindi lang maganda, kundi may kakayahan din itong maglinis ng hangin? Ayon sa isang pag-aaral ng NASA, ang mga halaman na gaya ng Dracena reflexa ay nakakatulong sa pag-aalis ng mga toxin sa hangin tulad ng formaldehyde, benzene, at trichloroethylene. Kaya naman, hindi lang ito dekorasyon, kundi isa rin itong natural air purifier. Hakbang sa pag-aalaga ng Dracena reflexa. Una, ilaw. Ang Dracena reflexa ay nangangailangan ng maliwanag, ngunit indirect light. Iwasan itong ilagay sa direktang sikat ng araw dahil maaari itong magsanhi ng pagkasunog ng dahon. Magandang ilagay ito malapit sa bintana na may kurtina o sa lugar na nakakakuha ng filtered light. Pangalawa, tubig. Sa pagdidilig, siguraduhin hindi ito overwatered. Ang Dracena reflexa ay mas gusto ang medyo tuyo na lupa. Diligan lamang ito kapag ang ibabaw ng lupa ay tuyo na sa paghipo. Karaniwan, isang beses sa isang linggo ang tamang pagdidilig, ngunit maaaring mag-iba ito depende sa klima at lagay ng panahon sa inyong lugar. Pangatlo, lupa. Gumamit ng well-draining potting mix para maiwasan ang waterlogging. Ang Dracena reflexa ay hindi maganda sa tubig na stagnant, kaya tiyakin na ang paso ay may drainage holes. Pang-apat, humidity at temperature. Ang Dracena reflexa ay masaya sa normal na household humidity at temperature. Iwasan lamang itong ilagay sa lugar na may malalaking pagbabago sa temperatura o malapit sa mga air conditioning units at heaters. Panglima, pagpapabunga at pagpaparami. Ang pagpapabunga ng Dracena reflexa ay dapat gawin tuwing tagsibol at tag-init gamit ang balanced liquid fertilizer na dinilute sa kalahati ng recommended strength.
Para naman sa pagpaparami, maaari itong gawin sa pamamagitan ng stem cutting. Putulin lamang ang isang healthy stem, ilubog sa rooting hormone, at itanim sa moist potting mix. Pang-anim, mga sakit at peste. Ang Dracena reflexa ay kadalasang hindi madaling dapuan ng peste, ngunit bantayan pa rin ito sa mga mealybugs, spider mites at scale insects. Kung mapapansin ang mga ito, gamitin ang neem oil o insecticidal soap para makontrol ang infestation. Karagdagang trivia. Bukod sa pagiging air purifier, ang Dracena reflexa ay ginagamit din sa ilang mga tradisyonal na medisina sa ilang bahagi ng Afrika. Ang katas ng halaman na ito ay ginagamit para gamutin ang mga sugat at iba pang inkondisyon sa balat. Bagamat hindi ito pangkaraniwan, ito'y nagpapakita lamang na talagang espesyal ang ating Dracena reflexa. At yan nagtatapos ang ating episode ngayong araw mga ka-rose. Sana ay marami kayong natutunan sa pag-aalaga ng Dracena reflexa. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating Plant Lover channel para sa mas marami pang tips at tricks sa pag-aalaga ng mga halaman. Hanggang sa muli, ako si Ate Rose Plant. Happy planting mga ka-rose!